Huling mensahe sa radyo. Akala ng lahat ang radyo ay para lang sa balita at musika. Pero para kay Liza, naging tulay ito sa isang taong hindi na dapat naririnig.
Isang gabi, habang nakikinig siya, may boses na biglang sumingit.
Liza, nakikinig ka ba?
Nagulat siya dahil pangalan niya mismo ang tinawag.
Ako ito, si Marco. Huwag kang matakot.
Hindi siya makapaniwala. Si Marco ang unang pag-ibig niya. Ngunit matagal nang pumanaw.
Isa lang ang hiling ko, Liza. Pakinggan mo ako hanggang matapos ang awitin.
Habang tumutugtog ang lumang kanta, bumalik lahat ng alaala nila.
Salamat sa pag-ibig, Liza. Ito na ang aking huling mensahe.
At muling bumalik ang karaniwang tunog ng radyo. Iniwan siyang may luha, ngunit may kapanatagan. Minsan, ang pag-ibig ay hindi nagtatapos sa pagkawala. Minsan may paraan ang alaala para muling bumalik. Kahit saglit lang. Salamat sa panonood. Subscribe for more Balikbayan Stories.